Ako ko.
Lang muna dyan.
Ah, relax,
Upo ka lang, upo ka lang.
Ako maayos na
relax, relax. Oo,
Upo
usapan lang ako.
oo.
ka lang.
Kung hindi maulalaban.
May, may problema po yung ano.
Pati mahigpit ko yung posas.
Makinig, makinig ka muna, makinig ka muna.
Pati yung posas may...
Kulado po
Makinig ka muna, makinig ka muna. Ikaw ba si alias RB?
Ikaw, Arvin, hindi ka na namin.
So, ah, ikaw ay ah,
Ilang beses na kita sinabihan.
Kung ako'y bibigyan ng pagkakataon makapagpaliwanag,
makinig ka lang muna, sir.
Eh, makinig, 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 makinig.
papaliwanag ko kung ba't ako nagpo-post.
Ikaw ay na-arrest na namin sa bisa ng isang warrant of arrest sa kasong grave threat, Article 282 in relation to RA 10175.
Dahil sa pagpo-post ko. Naamin ko po.
Ah,
Eh, naamin ko yan. Basta bigyan niyo lang din ako ng pagkakataon makapagpaliwanag.
wait lang, hintay mo muna.
Makinig po, makinig.
Arvin, manahimik ka.
Alvin, makinig ka, makinig, makinig.
Nga.
So, so may karapatan ka manahimik at ma, uh, walang, ah, walang kibo. Lahat ng sabihin mo pwedeng uh, gamitin laban sa'yo sa, uh, any ma, sa anumang hukuman dito sa ating Pilipinas. May karapatan ka rin kumuha ng sarili mong abogado. Kung wala, ah, pagkakalooban ka natin pamahalaan ng libre.
Eh, sal- salamat po kung gano'n.
May karapatan ka rin kumuha ng sarili mong ah, doktor na pagsusuri sa'yo, physical.
Hmm.
Kung wala, pagkakalooban ka rin ng ating gobyerno. Ah. Naintindihan mo ba yung karapatan?
Opo.
Sige po.
Ganda nga masuri siya.
Nay, pwede
Talagang
Mami, may...
pong ano, pa-provide po ng tsinelas tsaka sombrero.
Sinelas.
Hindi, nandun po sa ilalim.
O sige, pakiwala ng ah, tsinelas, mami.
Tsaka doon sa bag ko.
Ah, Pasuyo na rin mga damit niya.
Pati ano pa kaya ayos lang yung ano, medyo, medyo mahigpit ang ano.
Sige lang, sige, sige lang.
Relax lang, relax lang.
Tay, may ID.
Mag-alala, kalmado lang kami.